Ako po ay nagpapasalamat. I would like to take this opportunity to thank our boss, si Manny V. Pangilinan. Sir, maraming salamat po for giving me the opportunity to serve your company as an anchor for 7 years, as a newscaster, as a host for a radio program. Maraming maraming salamat po, Boss MVP. I am eternally indebted for giving me a break, for giving me the opportunity, at for giving me, my brothers, a program, yung T3, na well loved by a lot of people. But anyway, maraming maraming salamat po. Doon po sa mga kasamahan ko, sa mga co-workers ko, mga reporters po ng TV5, yung mga staff, cameraman, mga producer, yung mga writers po namin, com staff namin, sa radio, yung mga engineers po namin, researchers namin, maraming maraming salamat. It's nice working with you guys, pero talagang ganito ho, sometimes we have to part ways. Medyo papahinga lang ho muna tayo. So, paki-share na lang po, paki-text na lang po mga kaibigan ho ninyo. Maaring you will see me, malapit na ho sa ibang tahanan na naman ho. Ano po? Abangan nyo na lang po yung announcement ko dito po sa aking Facebook page, yung aking pong bagong tahanan. Magbabakasyon lang po ang inyong lingkod. Pero wag ho kayo mag-alala. Magbabakasyon ho tayo, may live pa rin ho tayo. Of course, tuloy-tuloy ho yun. Hindi ho mawawala yung live natin mga kapatid every day, except Saturday and Sunday. Pero abangan nyo po ako sa isang radio station po, isang TV station, ha? E ngayon po, by the way, pa-plug ko na rin ho mga kapatid. Every day po, Monday to Friday, guest host po ako doon sa programa ni Tol Ben Tulfo at Alex Santos na Kilos Pronto. Mapapanood po ninyo yan sa PTV4. Kilos Pronto, Monday to Friday, 5 p.m. po yan to 6 p.m. Mapapanood nyo rin po sa kanilang website, sa BITAG or sa kanilang Facebook page na Kilos Pronto. Mapapanood nyo po ako. Guest host po ako doon, alright? Hindi po ako permanent, pero araw-araw naroon po ako, tumutulong po ako kay Tolben, inimbitahan po ako ni Tolben at paring Alex Santos para samahan sila. Itong programa po, kung kayo ho may mga problema, paki-relay na rin po sa mga kaibigan ho ninyo, kamag-anakan, ka-Facebook ninyo, friends ninyo. Ako may mga problema po, pwede po kayong dito sa akin, sa Facebook ko, pwede kayo mag-message or tumawag sa 410-6726, ha? Kung kayo may problema sa trabaho, kayo ay winawalang hiya, inaabuso, hindi pinapaswelduhan, ha? May kamag-anak kayo na sa abroad na hindi pa makauwi-uwi, Itawag nyo lang po sa amin, ilapit nyo po sa amin, at ito naman po ilalapit ko doon sa public service program na Kilos Pronto. Every afternoon po yan, huwag kong kalimutan, ugaliin po. Kilos Pronto, 5 to 6 p.m. every day, Monday to Friday. PTV4 po, pero you can catch it also sa Facebook po nila, Kilos Pronto. Or dito po sa atin, isi-share ko po yung programa na yan, Monday to Friday. And then, pero abangan nyo po, malapit na, next month po, tayo ay may bagong tahanan na, bagong radio station at bago pong TV station. Antabayanan lang ho namin na ninyo yan. But anyway mga kapatid, doon po sa tumutok sa atin, ha, sumuporta sa atin from 2010 hanggang 2017. Sobrang daming salamat po. Hindi po magiging Erwin Tulfo sa Erwin Tulfo kung hindi po dahil sa inyo. Kasi kahit na anong daldal ko rito, anong salita, kung hindi naman nyo ako tangkilikin, hindi nyo ako papanoorin, hindi po ako magiging Erwin Tulfo. Pero ako at least alam ko na suportado ako ng masa. Suportado po ako ninyo. Ano po? Mas mabuti na yung dito ako sa mga mahihirap. Mas mabuti na dito ako sa middle class, sa mga masa, sa mga mahihirap, sa mga taong grasa. Rather than lang doon ako sa mga oligarch, mga mayayaman. Hindi ho eh, baka kakatihin ho ako. Sa totoo lang mga kapatid, galing po kami sa mahirap. Hindi po kami mga bilyonaryo na ipinanganak. Tatay ko po sundalo, nanay ko ay housewife. Alright? Kaya hindi po kami mahirap. Pero kung kami ho'y nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta, kahit saan po kaming istasyon, sinusundan nyo kami. Kaya muli po, ako ho'y nakikiusap at nananawagan, sundan nyo po ako sa bagong kong tahanan, i-anunsyo ko po the next week. Tapos wala na po tayo sa TV5, ano po, at saka sa Radyo 5. Pero soon po, makikita nyo ako sa bagong tahanan ko po. Ano mga kapatid? Mga kapatid, ipa-plug ko na rin po. May website na po tayo, erwintulfomedia.com. Doon po mapapanood nyo itong replay na ito at yung mga post ko, mga vlogs ko, pwede nyo po mapanood doon. At may chance po kayong manalo ng 300 pesos na load kapag kayo po ang napili naming visitor ng aming website. Ano po mga kapatid, randomly pinipili namin. Pwede nyo rin po akong, you can follow me sa aking pong Twitter at erwintulfo 2011.com. Sa aking pong Instagram, Tulfo Erwin po naman ako doon. And of course, sa aking Facebook page po, Erwin Tulfo.